Lagot na, Pauleen Luna nilantad na ang biological father nina Baby Moki at Tali. Nagpatuloy ang kontrobersya nang tuluyang ilantad ni Pauleen Luna ang tunay na ama ni Tali at Baby Moki. Ayon sa kanyang pahayag, ang biological father ng mga bata ay isang kilalang negosyante na matagal na niyang kakilala. Maraming tagahanga ang nagulat at nalungkot sa balitang ito. Si Vic Sotto ay nagpahayag ng kanyang kalungkutan ngunit nananatiling tahimik sa iba pang detalye. Ang negosyanteng ama ay naglabas din ng pahayag, sinasabing handa siyang gampanan ang kanyang responsibilidad. Maraming netizens ang nagpakita ng suporta kay Pauleen sa social media. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malaking gulo sa kanilang pamilya. Marami ang nag-aabang sa mga susunod na hakbang ni Pauleen at ng tunay na ama ng mga bata. Ang kontrobersyang ito ay tiyak na magiging mainit na paksa sa mga darating na araw. Maraming tagahanga ang umaasang magkakaroon ng kaliwanagan sa issue.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.